Para sa kaalaman ng lahat, ito po ang ginagamit ko sa pagmarkot. Isa siyang uri ng ugat ng isang halaman katulad ng pakpaklawin. Hindi lupa, hindi compost kasi ito, hindi agad-agad siya nadadry. Kaya niyang mag-preserve ng tubig hanggang magkaroon ng ugat ang marcot. Hindi tulad sa lupa na matigas. Hindi niya na-preserve yung tubig o moist, nadadry siya. Tumitigas, kaya yun ay hadlang na hindi mag-ugat ang marcot. Pareho din sa compost, pag tinatalian natin, habang tumatagal kumikipis siya at yun ang dahilan na ang marcot natin ay hindi mag-ugat. Para po pala sa dagdag na kaalaman, kung sakaling makakuha kayo ng ugat na pakpaklawin, kuluan nyo muna yung tubig, tapos basain siya ng tubig para anumang bakterya o langgam mamamatay. Siguradong ang inyong marcot hindi mapinsala ng anumang bakterya na naninirahan dito. Amiga, kung nakatulong sa inyo ang video na to, paki-like and share at follow ang aking page, Amiga Farm Daily, at itong TikTok account ko. Maraming salamat po.